Sa bulwagan ng kasarinlan ng Korea, makikita niyo ang isang liham na isinulat ni Yun Bong-gil para sa kanyang mga anak na lalaki.
독립기념관에 가서 이제 그 보게 되면 윤봉길 의사가 후손들을 위해서 쓴 글이 있습니다. 너희에게 피와 살이 있는 한은 조국 독립을 위해서 온 몸을 다 바치라 하는 내용이 그 담겨 있고요.
Ilaan ang inyong mga sarili para sa kasarinlan ng inyong bansa, hangga't may hininga kayo sa inyong katawan. Dahil ang proseso ng kilusan para sa kasarinlan ay katulad na katulad ng proseso ng ating ebanghelyo, labis na naantig ang puso ko sa liham.
우리가 복음을 전하는 이 과정과도 너무나도 유사한 점이 많기 때문에 굉장히 많은 내용들이 마음에 와닿았습니다. 다니엘 칠 장에도 뭐라고 했습니까?
Ano ang sinasabi sa Daniel chapter seven?
이 뿔이 성도들과 더불어 싸워 이겨가지고 우리는 영적인 언어도 잃어버렸습니다.
Ang munting sungay ay nakipagdigma sa mga banal at nilupig sila. Kaya naiwala natin ang ating espiritual na wika.
안식일이 토요일이었다는 사실도 잃어버리고 오랜 세월 동안 살아왔습니다.
Sa loob ng mahabang panahon, nakalimutan natin na ang Sabbath ay Sabado. Sa loob ng halos isang libot anim na raang taon, hindi natin ipinagdiwang ang Paskwa at nakalimutan natin na ito ang katotohanang naglalaman ng espesyal na biyaya ng Diyos.
유월절을 지켜야 될 하나님의 특별하신 어떤 은혜가 담겨있는 진리였다는 사실도 한 천육백 년 동안 또 잃어버리고 지내고 있었습니다. 이 뿔이 이겼으니까 하나님을 대적하는 원수 마귀가 이겼기 때문에 언어를 잃어버리고 말을 잃어버리고 글을 잃어버렸습니다.
Dahil nagtagumpay ang munting sungay, ang dyablo, ang kaaway na nagsasalita laban sa Diyos, nawalan tayo ng kakayahang magsalita at magsulat sa espiritual na wika.
하늘나라의 지식을 잃어버리고 지혜를 다 잃어버렸습니다.
Nawala sa atin ang lahat ng karunungan at kaalaman tungkol sa kaharian ng langit.
이러니까 천육백 년 동안 멍하니 가만히 있었죠.
Kaya nanatili tayong tahimik sa loob ng mga isang libot anim na raang taon.
이 바꾼 것을 하나님께서 다시금 이 땅에 오셔서 그 길을 회복해 주시고 그 길을 수축해 놓으셨습니다.
Sa kadahilanang ito, muling dumating ang Diyos sa lupang ito, at ipinanumbalik niya ang daan na binago ni Satanas.
다니엘 칠 장 십오 절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang Daniel chapter seven verse fifteen. Tungkol sa akin, akong si Daniel, ang aking espiritu ay nabalisa sa loob ko, at binagabag ako ng aking mga pangitain sa aking pag-iisip.
나 다니엘이 중심에 근심하며 내 뇌 속에 이상이 나로 번민케 한지라.
Ako'y lumapit sa isa sa kanila na nakatayo roon, at itinanong ko sa kanya ang katotohanan tungkol sa lahat ng ito.
내가 그 곁에 모신 자 중 하나에게 나아가서 이 모든 일의 진상을 물음에 그가 내게 고하여 그 일의 해석을 알게 하여 가로되 그 네 큰 짐승은 네 왕이라.
Kaya't sinabi niya at ipinaalam sa akin ang kahulugan ng mga bagay. Ang apat na malaking halimaw na ito, ay apat na hari na lilitaw mula sa lupa. Ngunit tatanggapin ng mga banal ng kataas-taasan ang kaharian, at aangkinin ang kaharian magpakailan-kailan paman.
세상에 일어날 것이로되 지극히 높으신 자의 성도들이 나라를 얻으리니 그 누림이 영원하고 영원하고 영원하리라.
Pagkatapos ay ninais kong malaman ang katotohanan tungkol sa ikaapat na halimaw na kaiba sa lahat, na totoong kakilakilabot, na ang mga ngipin ay bakal at ang mga kuko ay tanso, na nananakmal, lumuluray, at niyuyurakan ng kanyang mga paa ang nalabi.
이에 내가 넷째 짐승의 진상을 알고자 하였으니 곧 그것은 모든 짐승과 달라서 심히 무섭고 그 이는 철이요 그 발톱은 놋이며 먹고 부서뜨리고 나머지는 발로 밟았으며 또 그것의 머리에는 열 뿔이 있고 그 외에 또 다른 뿔이 나오매 세 뿔이 그 앞에 빠졌으며 그 뿔에는 눈도 있고 큰 말하는 입도 있고 그 모양이 동류보다 강하여 보인 것이라.
At tungkol sa sampung sungay na nasa kanyang ulo, at ang isa pang sungay na sumibol, na sa harapan nito'y nabuwal ang tatlo. Ang sungay na may mga mata, at bibig na nagsasalitang may kapalaluan, na ang anyo ay parang higit na makapangyarihan kaysa kanyang mga kasama. Habang ako'y nakatingin, ang sungay na ito ay nakipagdigma sa mga banal, at nagtagumpay laban sa kanila.
내가 본즉 이 뿔이 성도들로 더불어 싸워 이기었더니 옛적부터 항상 계신 자가 와서
Hanggang sa ang matanda sa mga araw ay dumating. Sino ang matanda sa mga araw?
예, 옛적부터 항상 계신 자는 누굽니까?
Iyon ay ang Diyos. Dahil hindi na natiis ng Diyos ang mga ganitong bagay, dumating siya muli.
하나님께서 이걸 보다 보다 못하셔서 오셨습니다.
지극히 높으신 자의 성도를 위하여 신원하셨고 때가 이르매 성도가 나라를 얻었더라.
At ang paghatol ay ibinigay para sa mga banal ng kataas-taasan, at ang panahon'y dumating na tinanggap ng mga banal ang kaharian.
예, 하나님께서 힘을 쏟아주시고 노력을 해주시고 애써주시고 이래서 빼앗겼던 모든 삼사 칠계절기를 회복해 주시고 유월절을 수복하시고 안식일을 전부 복구해 주셔서 이렇게 해서 다시금 천국 돌아갈 수 있는 생명의 진리, 생명의 길을 만들어 놓으시게 된 것입니다.
Ibinuhos ng Diyos ang kanyang lakas at ginawa ang lahat ng pagsisikap para ibalik ang pitong kapistahan sa tatlong panahon na inalis sa atin ni Satanas. Ibinalik ng Diyos ang Paskwa at ang araw ng Sabbath. Sa ganitong paraan, binuksan niya ang katotohanan ng buhay, ang daan ng buhay para makabalik tayo sa kaharian ng langit. Ano ang mangyayari sa mga banal pagkatapos nito?
이러고 나니까 성도들에게는 어떻다고요? 잃어버렸던 그 나라를 다시금 얻을 수 있는 이와 같은 그 길이 생기게 됐더라고 했습니다.
Sinasabi nito na matatanggap nila ang makalangit na kahariang minsan nilang naiwala.
이 회복하는 것은 감나무에 감이 떨어지기를 기다렸을 때 되는 것이 아니라 그 일이 이루어질 수 있도록 마음을 바치고 뜻을 바치고 목숨을 바칠 때에 독립운동가들처럼 국가와 민족을 위해서 모든 것을 바치게 될 때에 잃어버렸던 것이 다시금 회복되고 있습니다.
Hindi natin mababawi ang isang bagay sa paghihintay lang, gaya ng hindi natin maaaring hintayin lang na mahulog ang mga persimmon mula sa puno ng mga ito. Pag nilaan natin ang ating puso, ang ating pag-iisip, at maging ang ating buhay, gaya ng mga aktibista para sa kasarinlan na naglaan ng lahat para sa kanilang bansa at bayan, saka natin mababawi ang nawala.
그렇다면 우리 영적인 상태도 어떻겠습니까?
Kung gayon, paano naman sa espiritual? Ang matanda sa mga araw ay dumating, at nagpanumbalik ng mga nawala.
옛적부터 계신 이가 오셔서 회복해 주셨고
Dahil nakatanggap tayo ng mga katuruan mula sa makalangit na ama at makalangit na ina, alam natin ngayon ang ating totoong pagkakakilanlan at ang kahalagahan ng ating espiritual na kilusan para sa kasarinlan, kaya isinasagawa natin ang kilusang ito.
우리는 아버지 어머님의 그 가르침을 받아서 이것이 과연 우리의 의리였고 광복의 가장 중요한 어떤 핵심이었구나. 이걸 알고 지금 뭘 하고 있습니까? 영적 독립운동들을 다 하고 계십니다.
Paano natin isinasagawa ang espiritual na kilusan para sa kasarinlan?
영적 독립운동을 어떤 것을 지금 표현하고 있습니까? 새 언약의 모든 삼사 절기를 세상 만방에 이 복음을 전해서 천국 구원의 그 길이 이러한 진리 가운데 있다는 사실들을 다 전하고 알릴 수 있는 여러분과 제가 꼭 되기를 바라면서 말씀은 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Ipinapangaral natin ang Ebanghelyo, ang pitong kapistahan sa tatlong panahon ng bagong tipan, sa lahat ng bansa. Umaasa na maipapaalam natin sa mga tao na ang daan ng kaligtasan ay nasa katotohanan ito. Nais kong tapusin ang sermon ngayon.
감사합니다.
Maraming salamat.